FPJ's Batang Quiapo ay matagal nang naging isa sa pinakapinapanood at pinakabinibentang teleserye sa Pilipinas na umaakit ng napakaraming manonood dahil sa kwento nitong puno ng aksyon, mga eksenang puno ng tensyon at paglalaban, pati na rin ang lalim ng emosyon sa bawat karakter. Ang serye ay hindi lamang tumitigil sa pagbibigay aliw, kundi sumasalamin din sa maraming madilim na aspeto ng lipunan, mula sa kapangyarihan, katiwalian hanggang sa katapatan at ugnayang pampamilya. Ang kombinasyong ito ang naging dahilan upang patuloy na subaybayan ng mga manood ang bawat episode na tila ba totoong kwento sa tunay na buhay. Sa episode 678, muling isinabak ang mga manonood sa isang paikot na sitwasyong puno ng tensyon ng si Tanggol, ang pangunahing karakter, ay magplano ng pagliligtas sa kanyang ama na si Ramon Montenegro na nakakulong sa ospital sa ilalim ng mahigpit na pagbabantay ng mga pulis. Ito ay hindi lamang isang mapanganib na misyon, kundi isa ring laban ng talino at lakas sa pagitan ni Tanggol at ng kanyang mga kasama laban sa puwersa ng batas. Nagsimula ang episode sa pamamagitan ng pagpapakita ng alitan sa loob ng hanay ng kapulisan, lalo na ang tunggalian ni Dimaguiba nang siya ay mailagay sa alanganing sitwasyon sa pagitan ng kanyang tungkulin at personal na ugnayan. Ang atmosfera sa episode ay agad na itinulak sa sukdulan mula pa lamang sa mga unang minuto nang dumating ang dilim mula sa plano ng paggupit ng kuryente, ang tensyon sa mga pasilyo ng ospital at ang pangamba ng unti-unting mabunyag ang pagkakakilanlan ni Tanggol. Ang episode 678 ay nagbigay sa mga manonood ng isang karanasang parehong kapanapanabik at nakaantig, nagbubukas ng daan sa mga trahedya, ngunit di rin mawawala ang pagiging bayani sa mga susunod na pangyayari. Ang episode 6678 ay nagsimula sa mga namumuong alitan sa loob ng hanay ng kapulisan. Si Dimaguiba, na may malalim na poot laban sa mga Montenegro, ay nagpasya na wakasan ang buhay ni Ramon Montenegro, ngunit pinigilan siya ng nakataas dahil tinitingnan nila si Montenegro bilang isang mahalagang pain upang mahuli si Tanggol. Ang desisyong ito ang nagdulot ng pagkakabawi ng kanyang tungkulin na naglantad ng tensyon sa pagitan ng katarungan, pansariling interes at mga komplikadong personal na ugnayan. Ang detalyeng ito ang naging matibay na pundasyon para sa pangunahing tunggalian ng episode, ang walang kompromisong labanan sa pagitan ni Tanggol at ng sistemang panlegal. Samantala, sa kasabay na pangyayari, sina Tanggol at ang kanyang mga matapat na kasama, sina Thanos, Dolfo, Enteng at Owen, ay naghanda para sa isang mapanganib na plano, ang paglusob sa ospital upang iligtas ang kanyang ama, si Ramon Montenegro. Pinili nila ang pinakamapanganib na paraan, ang pagpatay ng kuryente sa buong gusali upang lumikha ng kaguluhan at pahinain ang seguridad. Lumaganap ang tensyon nang bumalot ang dilim, ginawang parang larangan ng digmaan ang mga pasilyo ng ospital. Ngunit hindi naging perpekto ang plano.
Nang hingin na alisin ang maskara sa isang checkpoint, napilitang ibunyag ni Tanggol ang kanyang mukha. Kaagad na natuklasan ang kanyang pagkakakilanlan, dahilan upang mapalibutan sila ng mga otoridad. Sunod-sunod na putok ng baril ang umalingawngaw at sumiklab ang habulan at palitan ng putok sa buong ospital na nagtulak sa kwento patungo sa sukdulan. Sa gitna ng putukan, dumating ang isang trahedya. Si Oweng, ang tapat na kaibigan ni Tanggol, ay nahulog sa kamay ng kaaway. Ginamit siya ni Lucio, isa sa mga armadong tauhan, bilang bihag upang pilitin si Tanggol na umatras. Ngunit sa halip na makipagpalitan, binali ni Lucio ang usapan at nagpaputok, dahilan upang bumagsak si Oweng. Ang tagpong ito ay nagdulot ng matinding sakit kay Tanggol na sabay ang sigaw ng pangalan ng kaibigan at ang masidhing pagkakabihag sa nag-aalab na kaguluhan. Nagtapos ang episode sa isang mapait na pagkawala at tensyong walang resolusyon, nagbukas ng bagong kabanata ng panganib sa paglalakbay ni Tanggol. Ipinakita ng episode 678 ang malinaw na mga panloob na tunggalian ng bawat karakter na nag-angat sa kwento tungo sa sukdulan. Sa panig ng kapulisan, si Dimaguiba ang sumasalamin sa paglalaban ng tungkulin at personal na paghihiganti. Nais niyang tapusin si Montenegro upang makamit ang hustisya para sa sarili at pamilya. Ngunit nahadlangan ng mga estratehikong interes. Ang sapilitang pag-atras niya ay nagpapakita na maging sa hanay ng tagapagtanggol ng batas ay mayroong bitak at sariling motibo. Sa kabilang dako, si Tanggol ang naging huwaran ng pagmamahal sa pamilya at lubos na katapatan. Sa kabila ng panganib, nanatili siyang determinado sa pagliligtas sa kanyang ama. Ang kanyang mga kasama, sina Thanos, Dolfo, Enteng, at higit sa lahat si Oweng, ay naging sagisag ng tunay na pagkakaibigan at sakripisyo. Ang pagbagsak ni Oweng ay hindi lamang isang matinding dagok sa damdamin kundi isang mahalagang punto na nagpakita ng mabigat na kapalit ng katatapatan sa isang mundong puno ng kasalanan at kaguluhan. Si Montenegro, bagamat hindi madalas lumitaw sa episode, ang sentro ng lahat ng tunggalian. Isa siyang mahalagang yaman para sa kapulisan at ang pinakamahalagang dahilan ng lahat ng panganib na hinarap ni Tanggol. Ipinakita ng karakter niya ang bigat ng ugnayan ng mag-ama at siya rin ang naging sanhi ng walang katapusang tunggalian ng dalawang panig. Ang pangunahing tunggalian ng episode ay hindi lamang nakatuon sa matinding putukan, kundi pati na rin sa banggaan ng katarungan, interes, at ugnayang pampamilya. Ang pagsasalubong ng mga elementong ito ang nagbigay ng lalim, komplikasyon, at kapanapanabik na kwento na nagpanatili sa mga manonood sa gilid ng kanilang mga upuan. Ang episode 678 ng FPJ's Batang Quiapo ay nag-iwan ng matinding bakas sa mga manonood dahil sa sunod-sunod na mga eksenang puno ng tensyon, halos walang sandali para makahinga ang sinuman. Ang unang sukdulan ay lumitaw nang pumasok sina Tanggol at ang kanyang mga kasama sa ospital. Ang plano ng pagpatay ng kuryente na sa unang tingin ay perpekto ay nagbunga ng isang nakakakilabot na kapaligiran.
Ang mga pasilyo ay tila naging isang maze at bawat hakbang nila ay puno ng panganib. Nang mapilitang alisin ni Tanggol ang kanyang maskara at mabunyag ang kanyang mukha, ang buong grupo ay nahulog sa sukdulang peligro, ginawang isang laban para sa buhay at kamatayan ang kanilang plano ng pagliligtas. Ang ikalawang punto ng sukdulan ay matagpuan sa mga putukan na halos hindi mapigilan. Ang sunod-sunod na kalabog ng baril, kasabay ng mga kidlat ng liwanag sa dilim ng ospital, ay lumikha ng isang atmosfera ng kaguluhan na parehong makatotohanan at kapanapanabik. Sa gitna nito, ang kapanatagan ni Tanggol ay kabaliktaran ng masikip na pag-ikot ng kapulisan na lalo pang nagpatampok sa kanyang tapang at sa desperasyon niya sa paglalakbay para mabawi ang kanyang ama. Ngunit ang pinakamatinding sukdulang trahedya ay ang sinapit ni Oweng. Nang siya ay gawing bihag, ang misyon ng pagliligtas ay biglang naging isang malungkot na sugal. Ang mga manonood ay nakakatutok sa bawat palitan ng salita, umaasang magkakaroon ng patas na kasunduan. Ngunit isang biglang putok mula kay Lucio ang nagbura ng lahat ng iyon. Ang pagbagsak ni Oweng sa gitna ng desperadong pagtawag ni Tanggol ay ang pinakamatinding sandali ng episode, puno ng sakit at kalupitan at nag-iwan ng matinding tanong sa puso ng mga nanood. Nagtapos ang episode sa isang malungkot na kawalan nang ang grupo ni Tanggol ay nananatiling nakulong sa gitna ng mahigpit na pagbabantay, ngunit nawala ng isang tapat na kasama. Ito ay hindi lamang sukdulan ng aksyon, kundi sukdulan din ng emosyon, nagtatanim sa mga manood ng tanong, ano pa kaya ang kailangang isakripisyo ni Tanggol upang mailigtas ang kanyang ama? Sa likod ng mga putukan at planong puno ng panganib, ang episode 678 ng FPJ's Batang Quiapo ay naglalaman ng mga malalim na mensahe tungkol sa tao at lipunan. Ang pinakamatingkad na tema ay ang bigat ng ugnayang pampamilya. Si Tanggol, sa kabila ng lahat ng panganib, ay handang harapin ang buong sistema ng batas para mailigtas ang kanyang ama. Bagamat ang kanyang mga aksyon ay tila kriminal, ang kanyang motibasyon ay nagmumula sa banal na ugnayan ng mag-ama, isang halagang madaling makaugnay ang sinuman. Kasabay nito, ipinakita rin ng episode ang kabayaran ng katapatan. Si Oweng na matagal nang kasama ni Tanggol sa hirap at ginhawa ay nag-alay ng buhay dahil hindi niya iniwan ang kaibigan sa oras ng panganib. Ang kanyang kamatayan ay hindi lamang nagdulot ng matinding sakit kay Tanggol, kundi nagsilbing paalala na sa mundong puno ng kasalanan, ang katapatan ay madalas na binabayaran ng dugo. Ang detalyeng ito ay labis na kaaantig dahil nagtatanong ito, sulit ba ang ganap na katapatan kung kapalit nito ay ang sariling buhay? Sa kabilang banda, ang tunggalian sa loob ng hanay ng kapulisan ay naglantad ng komplikadong mukha ng katarungan.
Si Dimaguiba na tinanggal sa misyon dahil sa pansariling interes ng nakataas ay nagpakita na maging yaong nasa panig ng batas ay hindi lubos na malinis. Ang katarungan sa palabas ay hindi isang ganap na konsepto, kundi naaapektuhan ng interes, kapangyarihan at maging ng emosyon ng tao. Sa pamamagitan ng episode 678, matalinong inilatag ng serye ang mga tanong ukol sa moralidad. Maari bang bigyang katwiran ng ugnayang pampamilya ang maling gawain? Sulit ba talaga ang katapatan at sakripisyo sa isang magulong mundo? At saan nga ba ang hangganan sa pagitan ng katarungan at manipulasyon? Ang mga mensaheng ito ang siyang nagtulak sa episode na lumampas sa simpleng aksyon upang maging salamin ng lipunang puno ng mga anino. Ang episode 678 ng FPJ's Batang Quiapo ay tunay na isa sa mga pinakamasidhing episode kailanman, punong-puno ng tensyon at emosyon. Hindi lamang ito nag-alok ng mga eksenang aksyon na nakabibighani at mga putukan na nakakaubos hininga, kundi mahusay din nitong sinaliksik ang psikolohikal na lalim ng mga karakter, lalo na ang sakit ng pagkawala at ang pakikibaka sa pagitan ng pamilya, katapatan at katarungan. Ito ang dahilan kung bakit nalampasan ng FPJ's Batang Quiapo ang hangganan ng isang tipikal na palabas na aksyon at naging isang salamin ng realidad na matalim ngunit puno ng pagkatao. Ang kamatayan ni Oweng ay walang duda ang pinakamalaking trahedya sa episode na ito. Bagaman hindi siya pangunahing karakter, iniwan ng kanyang sakripisyo ang isang malaking puwang sa puso ni Tanggol at maging sa mga manonood. Ang pagpanaw ni Oweng ay nagsilbing patunay ng kabayaran ng katapatan at ang pagkawala niya ang nagbigay ng karagdagang motibasyon kay Tanggol upang ipagpatuloy ang laban para sa kanyang ama. Hindi lamang ito isang emosyonal na punto, kundi nagsilbi ring bukana para sa mga bagong pag-unlad ng kwento. Magpapatigas ba lalo si Tanggol at magiging mas malupit o siya ba ay luluhod sa gitna ng kawalan ng pag-asa? Sa kabilang dako, ang pagkakawatak-watak sa loob ng kapulisan, lalo na ang pagkakaalis ni Dimaguiba sa misyon ay nagbukas ng mga hindi pa natutugunang alitan. Nagbigay ito ng maraming tanong para sa mga susunod na episode. Tatanggapin ba ni Dimaguiba ang pagiging nasa labas lamang o kikilos siya sa sarili niyang paraan para tugisin si Montenegro? Magkakaroon ba ng tunay na katarungan kung mismong mga tagapagtanggol ng batas ay pinangingibabawan din ng galit at pansariling interes? Bukod pa rito, nagtapos ang episode 6678 sa matinding sitwasyon kung saan si Tanggol at ang kanyang mga kasama ay nakulong pa rin sa pagbabantay, habang ang kanyang ama, si Ramon Montenegro, ay hindi pa rin naililigtas. Ang kritikal na kalagayang ito ay nagsisilbing pangako para sa mas matitinding eksena sa mga susunod na yugto.
Tiyak na hihintayin ng mga manood ang kasagutan. Mailalabas ba ni Tanggol ang kanyang ama ng ligtas at ano pa kaya ang kailangan niyang isakripisyo upang magawa iyon? Sa mabilis na takbo, walang humpay na sukdulan, at sunod-sunod na emosyonal na buhol, hindi lamang pinakaba ng episode 678 ang mga manonood sa loob ng 45 minuto, kundi nag-iwan din ng malalim na alaala matapos ang pagtatapos. Ang balanseng pagsasanib ng aksyon, psikolohiya at panlipunang mensahe ang nagpatampok sa episode na ito bilang isa sa pinakamahalagang bahagi ng buong serye. Kung babalikan ang buong paglalakbay ng palabas mula umpisa, makikita na patuloy na lumalalim ang FPJ's Batang Quiapo sa panloob na mundo ng mga karakter. Hindi na ito basta kwento ng mabuti laban sa masama, kundi isang makulay na larawan kung saan ang pamilya, pagtataksil, katapatan at katarungan ay paulit-ulit na nagbabanggaan at nagsasalubong. Ang aspetong ito ang nagpapanatili ng kasabikan at misteryo na nag-uugnay ng mas matagal sa mga manonood. Ang susunod na episode ay tiyak na mas sasabog. Pagkatapos mawala ang isang kasama, kakaharapin ni Tanggol ang isang mabigat na desisyon. Ipagpatuloy ba ang panganib para mailigtas ang kanyang ama o tanggapin ang mas marami pang sakripisyo? Kasabay nito, ang mga alitan sa kapulisan at ang mga lihim na plano ng iba't ibang puwersa ay lalo pang magpapakomplikado sa takbo ng kwento na magbibigay daan sa isang sunod-sunod na kaganapang puno ng sorpresa at tensyon. Sa huli, ang episode 678 ay patunay ng lakas ng pagkukwento ng FPJ's Batang Quiapo, kapanapanabik sa aksyon, malalim sa mensahe at matindi sa emosyon. Ito ay isang episode na hindi lamang ginawang sabik ang mga manonood sa bawat detalye, kundi nag-iwan din ng matinding pananabik kung ano pa ang susunod na magaganap. At walang duda, ang mga darating na episode ay hindi magpapahina sa mga inaasahan ng lahat.